Panalangin para sa kapayapaan sa mundo. Panginoon naming makapangyarihan, kami po'y nananawagan sa inyo para sa kapayapaan sa buong mundo. Alisin nawa ang galit, poot at paghihigante sa puso't isipan ng bawat mamamayan. Palitan ito ng pagmamahal, pakikiisa at pagsasama-sama ng lahat. Panginoong Hesukristo, Ikaw po ay nagsakripisyo ng iyong buhay para sa kapayapaan ng buong sanlibutan. Patnubayan mo po kami sa landas ng katarungan, pagkakapatiran at pagkakaisa ng lahat ng tao saan man sa mundo. Mahal na Espiritu Santo, patnubayan mo ang aming mga puso at isip upang mapuspos ng iyong biyaya. Palayain mo po kami sa anumang galit, inggit, selos at pagnanais ng paghihiganti. Palakasin ang aming pananampalataya at pag-asa para sa tunay na kapayapaan. Amang sumasalangit, patnubayan mo po ang mga pinuno at namumuno sa bawat nasyon. Turuan mo silang maglingkod ng may malasakit at paninindigan para sa kapakanan ng kanilang mamamayan. Panginoon naming banal, iligtas mo po ang mundong ito sa kahirapan at kawalan ng hustisya. Bigyan mo po kami ng lakas ng loob na makiisa at makibahagi para sa kapayapaan at pag-unlad ng lahat. Pinakamahal at makapangyarihang Diyos, puno kami ng pananalig na ang iyong walang hanggang habag at malasakit ang tanging makapagbibigay ng tunay na kapayapaan sa sanlibutan. Patnubayan mo po kami sa landas patungo sa pagkakapatiran at pag-iisang puso at isipan ng lahat ng nilikha. Patnubayan mo rin po kami sa landas ng katuwiran, katotohanan at katarungan. Sa ngalan ni Hesukristo. Amen.